Nagsasabuhay sa isa sa pinaka makasaysayang na pangyayari, pangyayari sa buong Pilipinas, ang nineteen eighty-six, ang People Power EDSA Revolution. Bago ang lahat, akin munang ipakilala ang mga tauhan sa ating vlog. Una, Corazon Aquino. Pangalawa, Ferdinand Marcos. Pangatlo, Juan Ponce Enrile. Pang-apat, Fidel V. Ramos. Panglima, Marcos supporter. Student protester. At civilian protester. Protester.
Inihalal ako ng mamamayang Pilipino. Ako ang tunay na presidente at patuloy akong maglilingkod sa ating mahal na bayan.
Di pa tapos ang lahat. May mga karapat-dapat na lider para sa sambayanang Pilipino.
Si Marcos ang tunay na leader! Si Marcos ang tunay namin na leader!
Ito ay pakana lamang ng mga oposisyon para lumikha ng kaguluhan.
Hindi ito tama! Kailangan malaman naman natin ang totoo! Kailangan natin kumilos! We need to stand up! Mga sinungaling!
Tayo'y magkaisa dahil kung tatahimik tayo, walang magbabago!
Lamig background.
Hindi natin pwedeng suportahan ang mga kurakot. The people are speaking out. Kailangan natin kumilos.
The military has been used to oppress our own people. Dapat nating tulungan ang mga mamamayang Pilipino.
Mga traidor, pagsisisihan nito.
General Ramos, maraming salamat sa iyong kagitingan. Ito ay hindi kailanman malilimutan.
People power! People power! Marcos, ibalik sa pwesto! Ipaglaban si Marcos! Ipaglaban si Marcos! Ipaglaban si Marcos!
Ito ay inyong tagumpay at hindi akin. Babawiin natin ang kalayaan.
Kalokohan! Maghihiganti ako. Ako ang tunay na presidente ng Pilipinas.
Pero ang mga tao, hindi na sila takot ngayon. Para sa aming kinabukasan! Para sa aming kalayaan! Para sa aming kalayaan!